Good day, mga kabaro. Ayan. Mayroon akong isi-share sa inyo ulit, mga kabaro. Itong dalawa kong matatandang 10 centavo. Yan, 10 centavo. Yan isa. 10 centavo pareho ha. Na mga matatanda. Yan, 1960. Kayong isa ay 1974. Ayan. Pero pareho silang magaganda pa. 1960 saka 1974. Ang gaganda pa nila. Halos pareho lang din ang kanilang ilang laki at saka yung kanyang nipis. Ayan, oh. Pareho lang. Almost 14 years ang gap nitong dalawa na to. 1960 saka 1974. Pero ang gaganda pa nila. Yan, oh. 10 centavo. Napakaganda. Sino yung mga gusto dyan? Yan, magmensahe lang kayo sa akin ng sino may gusto sa mga 10 centavo ko na yan na mga matatanda. Magmensahe lang kayo sa akin. Yan. Napakaganda ng ating 10 centavo. Yan. Napakaganda. 10 centavo. 1960. Yan. Yung mga ganda dyan. Yun. Ang ganda. You know? 10 centavo. Yan, sino may mga mahilig na ganito kaluma na barya? Yun, magmensahe lang kayo sa akin. Dahil ibibenta ko rin to sa inyo, mga kabaro. Yan. Ang ganda pa nila. Yan, oh. Ang ganda ng dalawa nating matatanda na mga sa 10 centavo. Yan. Ang ganda nila. Sino may gusto niyan? Yan, magmensahe lang kayo sa akin. Ibebenta ko rin yan. Ang cute ng ating mga 10 centavo na matatanda. Yan, sana ay nagustuhan nyo yung pinakita ko sa inyo. Salamat.